Kanya-kanyang paandar ang mga kandidata ng Miss Universe two thousand twenty-three sa ikatlong araw ng kanilang rehearsal. Today ay nag-focus sila sa introduction. Nagulat ang mga Latina candidates at mga Latino fans nung sumigaw na si Miss Philippines Michelle Marquez Dee ng kanyang intro. Hindi kasi nila inakala na Espanyol ang gagamitin nito. Instead na Philippines ay Filipinas ang isinigaw ng ating kandidata. First time raw kasi nilang marinig sa Miss Universe na ginamit ng isang Philippine delegate ang word na Filipinas. Maging ang ilan nating mga kababayan ay tumindig ang balahibo nang mapanood ang introduction ni Michelle. Siguradong kasama ito sa strategy ng Team Philippines. Dito ay mas lalo nating napatunayan na kakaiba talaga ang pambato natin ngayong taon. Hindi siya sumasabay lang sa stereotype. Bagkus, kayang-kaya niyang makibagay sa mga Latino sa El Salvador. At the same time ay taas noo niyang nire-represent ang bansang kanyang pinagmulan. Walang mali kung gamitin man ni Michelle ang salitang Filipinas sa finals. Hindi ito maituturing na cultural appropriation. Dahil sa kasaysayan, mahigit tatlong daang taon rin tayong napasailalim ng pamumuno ng Espanya. Kaya maging ang lengguwahe at mga apelyido natin ay may impluwensya galing sa kanila. Samantala, mas lalong lumalakas ang bayanihan sa pagboto kay Michelle sa Miss Universe. Ito'y matapos sabihin ng mga taga-Thailand ang kanilang plano na agawin sa Pilipinas ang top spot. Balak kasi nilang humabol sa last day ng botohan at isang malaking bagsakan ng boto ang gagawin nila para sa kanilang kandidatang si Anntonia Porsild. Kaya maging ang mga bigating celebrities natin tulad nina Alden Richards, Kylie Padilla, Ruru Madrid, at Miguel Tan Felix ay sumali na sa Oplan Bayanihan para kay Michelle. Ito ay upang makasigurado na kahit magbagsak man ng napakalaking boto ang Thailand ay hindi pa rin nila tayo mauungusan. Ipakita natin sa buong universe kung gaano tayo kadeterminadong ipanalo si Michelle at muling makuha ang korona para sa Pilipinas. Ikaw, kasama ka na ba sa Oplan Bayanihan para kay Michelle Dee? Type yes sa comment section kung isa ka sa mga nakaboto na. Pakitype rin kung ilang votes na ang ibinigay mo para kay Miss Philippines. At upang maging updated ka sa mga kaganapan sa Miss Universe, huwag kalimutang mag-subscribe at i-click ang notification bell.